Sa mga graveyard shift kung magtrabaho at kauuwi lang sa mga oras na ito, nahihirapan ba kayong matulog ngayong may araw na? Meron daw technique para madaya ang katawan na parang gabi pa rin kayong natutulog. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kung isa kang night shifter ang trabaho ay sa gabi, panoorin mo to kung curious ka sa mga epekto nito sa iyong katawan o kalusugan. Aminin, alam naman natin na iba pa din ang tulog sa gabi kung ikukumpara sa tulog sa umaga. Pero ang tanong, ano nga ba ang epekto kung gising ka buong gabi at sa umaga ka tulog?
Ang melatonin ay isang hormone sa katawan natin na kapag ka dumidilim na, no, kapag ka gumagabi na, tumataas yun. At yan ang nagsisignal sa atin na matulog. Kapag ka mababa siya, minsan nahihirapang matulog yung tao. So kapag ka maliwanag, uh, masyadong mababa din yung melatonin, at saka kapag ka naman na gumagabi na, kapag ka dumidilim na, dyan umaakyat yung melatonin natin na nagiging signal ng ating katawan para matulog.
Kaya kapag masyadong sleep deprived ang isang tao, dyan na pumapasok yung mga lifestyle-related diseases o mga non-communicable diseases. Kaya link ito sa pagiging obese, pagkakaroon ng diabetes, hypertension at heart disease. Pero huwag munang kabahan dahil pwede naman dayain ang melatonin. May mga teknik kasi para maisaayos ang pagtulog kahit panggabi ka sa trabaho.
Ang lagi natin ding pinapaalaala, kung ganun man ang sitwasyon po natin, no, uh, gawin pa rin yung tip natin na mag-invest sa blackout curtains, mag-invest sa mas sa mas na mas madilim na shades kapag ka sa umaga para makatulong kung kayo ay magta-travel pa, no, and then matulog talaga sa umaga. So babalik rin niyo po talaga.
Dagdag pa ni Doc, naaapektuhan din ang melatonin production base sa ating mga kinakain. Kaya dapat iwasan din uminom ng mga caffeinated drinks o food tatlo hanggang apat na oras bago matulog. Halimbawa niyan, tsokolate at soft drinks. Kung hilig mo ring magkape after duty o mag-energy drink para buhay ang dugo, sign na to para magbago ka na.
So bago sila papasok doon sa trabaho nila, so ang gagawin nila parang uh, i- i-mindset na rin natin na kumbaga parang baliktad din yung oras natin dito. So kung ano yung oras ng trabaho nila uh, doon sa kanilang shift, ay mas maganda nakasync din yung orasan nila o doon sa oras ng trabaho nila. So kumbaga kung umaga doon, parang umaga din yung mindset nila dito sa Pilipinas kahit gabi dito sa atin.
Kung akala nyo may sleeping pills naman, big no-no yan, sabi ni Doc. Hindi daw basta-basta iniinom yan at kailangan muna ng approval ng inyong doktor. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.